Si Pilingon ba nararatol? Oh. What? Ang dami mga kapilingon, oh. Ang dami, oh. Wow! Lagyan natin dyan.
Oh my God!
Oh. Ah, dalawa pa mga kapilingon. Ay, TV ba to? Computer, monitor ba to?
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Another day na naman mga kapilingon at another ikot-ikot at liraw-liraw ng mata ang gagawin na naman ni Pilingon ngayon. Iwan ko lang kung meron pa ba tayong madalang basura dahil parang nagnihit ang basura dito mga kapilingon, pero laban pa rin tayo. Ay, baka sakali na naman. Ay wither-wither lang naman talaga itong ating gagawin. Sana palarin na naman tayo ngayon dahil para hindi naman tayo maano ba, dahil namimiss ko na rin mag-upload dito dahil sayang din ang mga panahon na malipas ba, hindi ako nakapag-upload dahil may pinagdaanan. Uy, nako, may pinagdaanan si Pilingon. Bakit ka dyan dumaan? Ika nga, no? Pero mga kapilingon, ay ano na naman mga kapilingon, nag-ano naman yung mata natin, nagliraw-liraw sa gilid-gilid. Dahil habang naglalakbay ay pasaglit na naman tayo nagtingin-tingin, baka meron tayong mahanap. At dito pala ang ating first spot, bali nasuki ko na talaga ito dito ba. Tapos parang wala man tayo nakita mga kapilingon at meron din na basura sa baba, kaya bababa na lang tayo mga kapilingon at maghanap na naman tayo ng ibang spot dahil hindi rin ako nag-iisang basurero dito mga kapilingon. Marami din namamasura dito na taga rito rin ba. Kaya para ano lang, maghanap tayo ng ibang basura. Meron namang nakauna doon, paunahan lang kami dito. At bago ang lahat mga kapilingon, pa-music na lang muna tayo para hindi tayo mahirapan sa kalisod ba.
A few moments later.
At ito na mga kapilingon, tingnan natin itong ano, plastic, baka meron tayo makitang bulawan. <laughs> Bulawan. Ay meron nga. Meron. Gold na ano. Gold na diaper. <laughs> Pistol na. Wala man mga kapilingon. <coughs> Wala man makita tayo. Wala man. Kaya let's proceed another area na lang.
A few inches later.
Dito rin banda mga kapilingon, tingnan natin karton. Yung karton ba kasi minsan kasi meron din ako nakita ganyan mga natabunan ba, mga sapatos, ganun. Sapatos, mga laruan. Kaya tingnan pa rin natin baka meron ba. Meron na, maraming beses na ako naka ano. Pag ganun ko ba, meron palang nakaipit. Pero ngayon mga kapilingon, wala. Ano lang, mga tray ng itlog at saka mga box lang talaga. Dati kasi may nakakuha rin ako mga kitchenware, yung ganun. Ito plastic din, wala. Ilapit ko yung camera mga kapilingon para makita nyo ba. <laughs> Kasi sabi noon, ang layo ng camera. Sinadya ko yun para makita ang buong katawan. <laughs> Wala. Ipalayo na pala ako. <clears throat> Ito mga kapilingon, mga karton lang naman. Wala tayong makikita ng basura na maganda. Maayos pa. Ang tray ng itlog, ganyan ganyan ba. Tapos may yelo-yelo pa oh. Tingnan nyo sa gilid-gilid, nag-yelo-yelo pa ka. Ay, pistol. Nag-blurred. Hindi pa talaga nahilis yung ice ba. Dito rin plastic, wala rin. Dito rin wala. Dito rin banda, tingnan din natin itong mga plastic kasi minsan din akalain mo lang ba parang normal or mga dugyot na plastic pero mayroong ano maganda sa loob. Katulad nito. Iwan ko lang ano to. Ay, ano lang pala. <laughs> Empty gallon lang pala. Colorful kasi siya. Akala ko wallet ba. Tulad nito, ang daming eco bag. Ang daming eco bag. Oh. Yung sasakyan na yun, parang namasura din yun mga kapilingon dahil ang karga ng kanyang truck, mga ano, mga karton, saka mga recycle materials. Kaya proceed tayo sa kabilang ano eh. Kabilang spot. Sa ibang spot pa I mean kasi wala dito. Parang kapipick up lang ng garbage truck dahil sobrang ano oh, dito marami kasi dati. Minsan maraming tambak dito na basura. Ngayon wala. Parang kakapick up lang ng garbage truck. Kaya baka sakali tayo sa ibang spot dahil malapit nang magdilim. Kunting ano lang to. Ganito, liwanag pa. Maya-maya, kunti nito, magdilim na. Kaya bilisan, bilis, bilis, bilisan natin mga kapilingon. Mababa tayo. Sa ibang spot tayo kasi nasa ano kasi tayo, nasa bundok. Ay, ano ba tawag nito? Hindi naman to bundok. Nasa mataas na part. Basta yun na yun. <laughs> Kasula.
2,000 years later.
Dito banda mga kapilingon, piniplex ko lang yung TV. Sobrang cute kasi. Tingnan nyo mga kapilingon. Oh, ah, dalawa pa mga kapilingon. Ay, TV ba to? Computer, monitor ba to? <laughs> Dalawa. Dalawa mga kapilingon.
Dalawa. Wow! Grabe ang kuan ba? Grabe ang sosyal ng kanilang mga basura dito eh. Masanaol na lang ba? Tingnan natin mga kapilon, ilapitan ko. Tingnan mga kapilon, dalawa. Iwan ko lang TV ba to? Parang TV ba yan? Na-ignorante mas pilingon ay. Basta dalawa. <laughs> Baka monitor yan, iwan ko lang. Piniflex ko lang talaga ba dahil na-amaze kasi ako. Marami namang beses ako nakakita ng ganyan pero ito ba, sobrang cute kasi. Dito na ay. Natin mga kapilon, kaso wala man. Wala pang tapon. Ka-pick up lang ng garbage truck. Sayang.
One eternity later.
At ito na mga kapilingon, sa haba-haba at sa dinami-dami ng sulok na ating sinusumok mga kapilingon ba at pinagliraw-lirawan sa ating mata. At dito mga kapilingon, nasagi talaga sa ating paningin itong bagahe. Tingnan nga natin ito kung may laman ba itong bagahe na ito. Piling ko mga kapilingon, meron kasi kinakabahan man ako. Pagkabahan nga si Pilingon, meron talaga yan. At ano pang hinihintay natin ay lingkuran natin yan oy, at tingnan natin para malalaman natin kung meron ba talaga at tama ba tayo sa ating kinukutob.
Ito banda mga kapilon, may nakita tayong bagahe. Tingnan natin kasi kadalasan kasi sa bagahe mga kapilon may bag yan. Kaya tingnan natin. At ay andam na lang natin yung ano, yung sa kubag kasi may maraming tao. Mamaya na lang natin i-flex doon sa malayo. Tingnan nga natin mga kapilon kung may bag ba nga ito. Kasi mabigat. Oh, mayroon ding ano dito mga kapilon, oh. May mga kitchenware din, oh. Kitchenware, dali natin yan. Ito, oh. Meron din ito, oh. May kitchenware din dito mga kapilingon. Mga ganito ba?
Sa bandang ito mga kapilingon ay may babaeng Koreanang lumapit sa akin. Bali tinanong niya ako at kinakat ko nga lang yung video dahil nakikita man ang kanyang mukha ba. Tapos tinatranslate ko ang kanyang sinasabi dahil na-record man sa audio natin este sa ating video ba. Kaya tinatranslate ko pag uwi sa bahay. Naloko na, natatakot pa ako niyan mga kapilingon. Akala ko kunti lang kasi naintindihan ko. Pero sa sinasabi niya, sabi ko, tinanong ko siya kung bawal ba, sabi niya okay lang daw. Tapos tinatranslate ko sa bahay. Ay, ang sabi pala niya mga kapilingon ay dalhin niya pala muna niya ako sa kanyang ano man yan, parang kundo man yan mga kapilingon, sa kanyang unit ba, dahil marami pala siyang mga <laughs> kagagamitang pangkusina ba, yung mga kitchenware. May marami pala siyang use na kitchenware at balak niya sana ibigay sa akin. Kaso nga lang si Pilingon ay hindi nakaintindi kaya parang nainip na ang babaeng Koreana, umalis na lang.
Ito talaga ang hirap sa akin ba? Hindi talaga ako makaintindi sa kanilang mga lingwahe mga kapilingon. Kunting-kunti lang talaga ang alam ko dito. Kaya ayaw ko talaga mamasura ng dilim mga kapilingon dahil hindi ako marunong magsalita sa kanilang lingwahe. Tapos baka magkapagkamalan tayo ba? Sa bagay, hindi naman tayo lugi dyan dahil meron naman tayong nakukuha dyan sa bagahe yan. Maraming bag yan mga kapilingon. Siguro kapag naintindihan ko pa yun, siguro magbagod ako pag uwi nun mga kapilingon. Kasi sabi ng babae, marami daw siya sa bahay. Tinatranslate ko pag uwi ko ba? Dadalhin niya pala sana niya ako sa kanyang unit. Nako, naloko na talaga tayo dito.
Ito rin mga kapilingon, oh, madami mga kapilingon. Ito, sit din ng ito, no? Sit din ng ano mga kapilingon ba? Igo. Ah, igo. <laughs> Naigo-igo naman ito. Mga kapilingon kasi ano man. Eh, dalang mga bowl. Dalhin na to niya. Mga bowl na ano man ako, eh, nabulol lang Tagalog ko. Si marami oh. Wow! Grabe. Pero yung iba mga kapilong kasi maraming plato, pipiliin lang natin yung mga ano eh. Yung sobrang bago pa ba? Yun, ang dami oh. Oh, masosyal ang plato mga kapilong oh. Wow! Sosyal. Hugasan na natin oh. Dito pa mga kapilong oh.
Naloko na, nakita na yung puwet natin, kakatuwad natin, kakuha ng mga basura. Bahala nagmakita yung mga ano dyan, oy, basta makikita lang tayo ng basura. Naloko na itong buhay ba. Sadyang ganito talaga ang buhay, mahihirap. Pero sobrang blessed natin dahil naka-experience tayo ng ganito. Kaya lubos-lubusin na natin itong pagkakataon. Di bali na kinakabahan ba dahil iwan ko lang, kakabahan talaga ako mga kapilingon.
Ito, mga kapilingon, oh. Grabe oh. Ang ganda ng ito, mamahalin to ba? Malaking malaking plato. Ito, oh. Ito lang dalhin natin yung iba. Kasi parang hindi mo to bildo. Parang luma na yung iba. Ito bago.
Bali, pinipili ko pala talaga mga kapilingon ang dadalhin natin dahil sayang din naman kung dala tayo ng dala tapos yung iba pala may crack na ba. Kaya sinisiguro ko talaga mga kapilingon na maayos at ano ba, maganda pang dadalhin natin dahil marami namang mga basura dito. Hindi lang tayo basta dala ng dala dahil baka magdala tayo ng ano pagdating sa bahay, basag na pala.
Ito mga kapilingon, oh.
Grabe, ang dami mga kapilingon. Sobrang jackpot. First ano pa lang, no? Jackpot na tayo. Tapos dito mga kapilingon, may nakita rin akong bag. Ang ganda pa mga kapilingon. Sa loob ng bagahe. Oh, wala. Ang dami mga kapilingon. Oh. Ang dami oh. Lagyan na natin dyan. Mamaya na natin na to ano eh. Kasi ano, mamaya na to sa bahay natin i-flex kasi nadaanan kasi ito ng tao. Baka tanungin ako ba, hindi ako marunong magsagot. Nasa loob ng bagahe. Ito rin mga kapilingon, ang dami mga kapilingon. Oh. Marami mga kapilingon. Ayos pa na bag. Tingnan natin ito mamaya. Pag ano na sa bahay. Mamaya na sa bahay, tingnan natin ito. Diretso mo lang natin dito kasi ang ganda pa mga kapilingon. Ang daming bag. Naku. Sobrang jackpot ni Pilingon ah. Mamikos talaga ito ba? Dito natin ilagay eh. Mamikos talaga ito ngayon dahil ano man, agoy, pistol na sa akong lubot. <laughs> Oh, ito pa. Mamaya na lang natin ito tingnan. Basta sobrang bago pa mga kapilingon. Ang dami. Nararatol si Torres kasi si Pilingon ba nararatol. Oh, ang dami mga kapilingon. Oh. Mamaya na natin ito tingnan dahil ang dami kasi. Baka pag ano ba, sabihin.
Sobrang daming bag mga kapilingon at sobrang ganda pa at sobrang tibay pa ng mga yan mga kapilingon. Kaya kabado rin tayo mga kapilingon dahil iwan ko ba mga kapilingon, hindi ko talaga makontrol ang sarili ko ba pag makikita ko mga ganyan kadami mga basura at magaganda pa mga kapilingon. Mag-overthink kasi ako na baka hindi ba tinatapon ba kahit nasa basurahan nga, obvious na basurahan dahil sa basurahan nga literal. Pero iwan ko lang mga kapilingon, sadyang kabado lang siguro talaga ako dahil hindi man gud ako marunong magsalita sa kanilang lingwahe. Just in case may magtanong ba, hindi tayo marunong magdepensa sa sarili. Kaya ganyan talaga si Pilingon ka
Let's go na eh, kinabahan tuloy stories eh. Pag ganito ba, makabahan talaga tayo eh. Sobrang dami kasi.
At dahil naligpit ko na lahat at butod na butod na yung bag natin dahil sinaksak ko na yung ibang dala dyan, ay uwi na tayo eh, bago pa may dumating at magtanong sa atin dyan at hindi tayo marunong magsalita. At papadilim na rin dahil ang dali lang, ang bilis lang magdilim ngayon. Ganitong taglamig mga kapilingon, iwan ko ba? Dati ganito, nakailang spot pa ako, pero ngayon sobrang dilim na ng paligid kaya Let's go na. Punong-puno na talaga ang aking mga sisidlan mga kapilingon.
Sana all.
At ito na nga, inabutan na tayo ng dilim. Iwan ko ba kung bakit ang bilis magdilim ngayon. Dati nung summer, nakailang spot pa ako. Pero ngayon ito na mga kapilingon, sobrang dilim na. Pero di bali na naabutan tayo ng dilim. Ang importante dyan ay punong-puno ang ating bag at nagkinagang at nagsangkig ang pilingon ba dahil di bali na at mabigat basta marami. Kaya sobrang feeling blessed tayo ngayon.
At ito po nakuha natin kanina mga kapilingon, sobrang daming mga bag. <laughs> Puros bag ating nakuha kanina. Ito, pang-attorney man ito eh. <laughs> Pwede ito sa ano, laptop. Tiningnan ko na ito, walang ano, walang 1 million. Tinaano ko na, tinicheck ko na ng mga lahat ng sulok ba. Baka may 1 million na naiwan. <laughs> Dinouble check pa talaga, hindi na kontento. Maganda pa siya mga kapilingon. Sobrang ano ba? Sobrang pang-attorney ang dating. Ganito. Ito, lagyan ng laptop. O di kaya ilagyan ng bahaw. <laughs> Tapos, ito rin. Ano siya? Hindi na siya kaano, hindi siya sobrang bago, pero sobrang tibay pa niya. Laba lang siguro kulang ito. Pambabae man siguro to eh. Ito ba? Ang cute. Ito oh. Wala ding 1 million na laman. <laughs> Tapos, ito ay magagamit talaga ito sa mga anak ko. Sa pag-aral ba, sa pag-eskwela ba, o ito, knapsack. Ang tawag niya, knapsack, no? Sobrang tibay pa. Tapos, natatakot ako dahil sobrang dami nitong mga bag ba. Natatakot ako baka hindi basura, pero nasa basurahan nga. <laughs> Natatakot ako nito dahil pag ganito kasi mga magaganda at maayos pa ba, eh matatakot talaga si Pilingon, no? Dahil baka mag-overtake ako ba, baka hindi ito tinapon kahit nasa basurahan na. At ito mga kapilingon, oh, sobrang wow mga kapilingon. Pang-igat kayo ba? <laughs> Pang-sosyal. Ito oh, sobrang kintab. Ang ano, Oriani, New York. Oriani, iwan ko lang kung anong pagbasa nito. Sobrang ano mga kapilingon, sobrang bago pa oh. Magtaka ka talaga, bakit? Magtaka ka talaga ba? Katulad ko, ignorante ba? Hindi nasanay, sige, masabi mo. Mapaisipan mo talaga, basura kaya ito dahil, oh, sobrang kintab. <laughs> Sobrang bago.
Sana all.
Kaya mag-ano ka talaga? Magdubuli, ano ba? Mag-ano, mapa-overthink ba? <laughs> Tapos ito rin oh. Ito, sobrang ayos, sobrang walang sira ba? Walang damage. Pwede rin to sa laptop, yung design niya. National Geographic. Wala ding 1 million. <laughs> Sobrang daming bag yung ano natin ngayon. Pati rin ito. Pwede rin sa ano ba?
<laughs> Pang ano ba? Pang mananabang. Pwede siyang pang parang wallet na bag, pwedeng shoulder bag, iwan ko lang. Sobrang ano, sobrang ayos pa ng bag. Tapos wala ding 1 million. <laughs> Wala ding laman. No. Tapos ito din mga kapilingon, oh. Ah, hindi rin pa alkansi oh. Pero tingin mo kaninduta ba? Sobrang ganda talaga, sobrang tibay. Pwede talaga ito ba? Hindi na talaga magbili ng bag para sa mga bata. Ay, sobrang tibay nito oh. Walang gisi. Yung zipper, good condition. Laba lang ang tapat nito. Pwede din dilabhan dahil maganda naman, wala namang ano. Wala namang, anong tawag nito? Walang mansa, walang buling. Yung ganun ba? Wala ding 1 million. Kaya yan. Sobrang feeling jackpot talaga si Pilingon. Ito talaga siguro ang pinakamahal na nakuha ko ngayon dahil sobrang daming mga bag. Maraming salamat po sa inyo.
Shoutout po kay Ma'am Evangeline Lasula, Antool Jimenez, Diparin Lasula, Nibril and Tardo family. Shoutout din po kay Ma'am Rosalie Barira and advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso and shoutout din sa kanyang pamilya at sa kanyang anak na sina Sir Neil John Siso, Sir Frank Christian Siso at sa asawa ni Ma'am na si Sir Noel Siso. Shoutout din po kay Ma'am Ria De Luna from Laguna. Shoutout to all Rica Frente family from Bohol. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Zineo or Hineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Doris Tisnado. And shoutout din sa kanyang family. Lalo-lalo na kay Tatay Iko Tisnado, kay Ma'am Linlin, Sir Tonton at kay Sir Jun. Shoutout din po kay Ma'am Laura Caber. And shoutout sa lahat ng Caber family from Gadagaran, Calbayog City. Shoutout din po kay Ma'am Christina Cardona. And advance happy birthday po sa apo ni Ma'am na magwa 1 year this coming December 30 na si Bibi Zakari. Ayan, advance happy birthday po, Bibi Zakari. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Sir Warren Lizada. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. And shoutout din sa ate ni Ma'am na si Ma'am Milagros na nasa Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Ingracia Crisostomo from Hagonoy, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Helen Viado from Abra Province. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din kay Ma'am Anit Dando. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nag-subscribe at sa mga nagpa-shoutout. Maraming salamat din po sa inyong lahat at sa mga Nag-support, thank you ng marami. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching and God bless.